Patunay na ito ang laksa at baha ng at pawis na patuloy na pinagnanakawan ng
Mula EDSA hanggang Mendiola, mula lansangan hanggang campus, bahagi na ng kasaysayan ng Pilipino ang malawakang pagkilos o protesta. Pero bakit nga ba nagpoprotesta mga Pilipino? At ano ang halaga nito sa ating demokrasya? Ang mga unang anyo ng protesta ay nagsimula pa noong panahon ng kolonyalismo, tulad ng propaganda movement at mga rebolusyon laban sa mga mananakop. Una na rito ay ang mga inilimbag ng mga sulatin na nakapagpamulat sa mga Pilipino, tulad na lamang ng Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Sa ilalim ng batas militar, pinatahimik ang mamamayan, pero hindi nawala ang tapang ng masang api. At doon sumiklab ang pagsikhay tungo sa demokrasyang minsan nang iwinala. Pagkatapos ng nineteen eighty-six People Power, naibalik ang karapatang magpahayag at magtipon na nakasaad mismo sa konstitusyon ng nineteen eighty-seven. Nagpoprotesta ang mga Pilipino para mapanagot ang mga nasa kapangyarihan, para sa reforma at laban sa kawalang katarungan. Ang laban ng manggagawa para sa nakabubuhay na sahod. Ang laban ng magsasaka para sa tunay na reforma sa lupa. Ang laban ng kabataan para sa libre at dekalidad na edukasyon. At sa marami pang sektor ng lipunan na may kanya-kanya ring nakikibakang karapatan. Ayon sa saligang batas, may karapatan ng bawat mamamayan sa malayang pamamahayag at mapayapang pagtitipon. Ngunit hindi madali ang magprotesta sa Pilipinas. Marami ang nakararanas ng harassment, pagbabanta o pag-aresto kahit mapayapa ang kanilang pagtitipon. Ang ilan ay nire-red tag, tinatawag na komunista o kalaban ng Estado, kahit isa lamang aktibista. May mga ulat din ng surveillance, profiling at panggigipit sa mga lider ng kilusan. Mga ganitong hakbang ay unti-unting kumukulong sa kalayaan ng mamamayan, isang banta sa mismong diwa ng demokrasya. Ngunit sa kabila ng panganib, patuloy ang laban ng masa. Mula sa panawagang pagtaas ng sahod hanggang sa karapatang pantao, napatunayan na may lakas at lalong may bunga ang sigaw sa lansangan. Ito ang iilan lamang na bunga ng mga kilos protesta. Ang protesta ay hindi kaguluhan. Ito ay pagkilos ng mamamayan na nagmamalasakit. Dahil madalas, ang lansangan na nagsisilbing entablado ng malakas na tinig ng sambayanan. Ako si Audrey Bago, sumusulyap sa bayan.